Huli cam ang pagtangay sa isang nakaparadang motorsiklo sa Quezon City. Aminado sa krimen ang suspect na isa palang guwardiya. Balita hatid ni Nico Waje.
Bitbit ang kanyang sariling helmet. Naglakad patungo sa isang establishmento sa may Aurora Boulevard sa Quezon City ang lalaking ito. Ilang saglit pa, makikita siyang may inaalis na motorsiklo sa parking area. Pero mapapansin na tinutulak niya lang gamit ang kanyang paa ang motorsiklo. Helmet lang pala ang kanya. Ang motorsiklo, nakaw. Ang totoong may-ari ay si Dion Mark na noon daw ay nasa isang bilyaran at pinarada lang ang kanyang motor.
Laro-laro lang po, tapos kumain kami ng mga kaibigan. Pauwi na po ako eh. Hindi, pauwi na po ako nun eh. Tapos napansin ko po na wala na yung motor ko.
Agad namang nahuli ang security guard na suspect ng mga taga anti-carnapping unit ng Quezon City Police District.
Tuloy-tuloy po ang ating backtracking hanggang matunto natin siya sa may Imperial Street ng Barangay E. Rodriguez na bit-bit ang nasabing motorsiklo.
Umamin ang suspect sa pagnanakaw. Dala lang daw ng kagipitan kaya nagawa ang krimen.
Gawa kasi ng motor ko, sir, nabenta ko po noong November 2. Then naghahanap po ako ng paraan para po makabawi, sir, yung motor ko na binenta, sir.
Pero sa dami ng motorsiklo na nakaparada sa lugar, bakit naman kaya ang kay Cuevas ang nanakaw niya?
Yun po yung natupuhan ko, sir, na kuwain po na kasi wala po susi, di po siya nakapadlock, sir.
Ayon kay Cuevas, hindi niya raw nailak ang manibela ng kanyang motor. Maharap sa reklamong paglabag sa anti-carnapping law ang suspect. Nico Waje, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nang dahil umano sa pera, napatay ang isang miyembro ng LGBTQIA+ community ng kanyang kasintahan sa Santo Tomas, Batangas. Sa Mangaldan naman dito sa Pangasinan, isa ang patay habang dalawa ang kritikal sa banggaan ng garong at motorsiklo. Ang mainit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Halos mawasak ang isang garong matapos nitong makabangga ng isang motorsiklo sa highway sa Mangaldan, Pangasinan. Patay ang driver ng garong habang sugatan naman ang anim niyang sakay. Base sa investigasyon, nang agaw ng linya sa kalsada ang garong kaya nakasalpukan nito ang motor. Kritikal naman ang rider at angkas niya ayon sa Barangay Council. Madalas umanong magkaroon ng aksidente sa lugar.
Maliwanag naman yung barangay namin dito, sir. Wala kayong masabi sa liwanag dito sa highway. Dagdag na kami ng ilaw.
Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide ang rider ng motorsiklo. Patuloy pa ang investigasyon. Duguan at wala ng buhay nang matagpuan ng isang miyembro ng LGBT community sa loob ng abandonadong gusali sa Santo Tomas, Batangas. Kinilala ang biktima na si Marvin Mangabat. Base sa hawak na CCTV footage ng pulisya, nagkita ang biktima at kanyang kasintahan bago ang krimen. Naaresto na ang kasintahan sa follow-up operation. Ayon sa sospek, humihingi siya ng pera sa biktima pero hindi siya nabigyan. Dala ng kalasingan, nagalit siya sa biktima at inumpog niya ang ulo ng biktima sa pader. Nakakulong na ang sospek na nahaharap sa kasong homicide. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Lubog pa rin sa baha ang bahagi ng isang paaralan sa Calasiao dito sa Pangasinan mula nang manalasa ang Bagyong Leon. Gumawa na ng tawiran ng pamunuan ng Buenlag Central School dahil nagkakalumot na ang baha sa compound nito. Delikado na raw yan para sa mahigit 600 o 900 estudyante. Hindi naman daw umabot sa mga silid-aralan ng baha pero nangangamba ang mga guro na lumalayan dahil sa magiging epekto ng Bagyong Marce. Nakipag-ugnayan na ang mga opisyal ng barangay sa lokal na pamahalaan para solusyonan ang problema. Nakatakda ng magsagawa ng inspeksyon ang Municipal Engineering Office.
Kumpiyansa si U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na walang magbabago sa relasyon ng Pilipinas at Amerika anuman ang maging resulta ng US elections. May ulat on the spot si JP Soriano. JP?
Raffy, nakaantabay nga ang buong mundo pati na rin ang Pilipinas sa magiging resulta ng 2024 US presidential elections at sa nagaganap na election watch party dito sa Makati na inorganisa ng US Embassy ay nag-aabang po ang lahat sa exit polls na nagaganap ngayon matapos nga pong bumoto ang mga Amerikano, pati na rin po yung mga American citizens na narito sa Pilipinas. At dito, Raffy, sa election watch venue ay merong malaking projector screen kung saan po nakapalabas ang napapanood ng live ang election coverage ng ilang major American broadcast networks. Ang mga American citizens na nakatira o di kaya ay nagtatrabaho sa Pilipinas, nauna na rin nakaboto sa pamamagitan ng absentee voting. Nag-aabang sila kung sino kina US Vice President at Democratic Presidential Candidate Kamala Harris at dating US President at Republican Presidential Candidate Donald Trump ang magiging susunod na Pangulo ng Amerika. Habang binabantayan ang resulta ng exit polls mula sa mga natapos ng magbotohan na estado, iba't ibang booths naman ang narito para aliwin at maturuan din ang mga Pilipinong bisita tungkol sa US elections. Meron pong booth na replika mismo ng polling center sa Amerika at unofficial sample ballot na pwede pong tignan ng mga narito ngayon. May booth din kung saan ipinapaliwanag ang Electoral College System o sistema ng pagboto sa Amerika. Natanong si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, ano ang magbabago sa polisiya at relasyon ng Amerika at Pilipinas kung manalo si Trump na Republican o di kaya si Harris na isang Democrat? Tugon ni Carlson, walang magbabago at mananatiling matatag ang alyansa ng dalawang bansa, kabilang na raw ang tulong at suporta ng Amerika sa Pilipinas kaugnay sa issue ng teritoryo sa West Philippine Sea. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni US Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson.
In my 39 years in the State Department, I have witnessed transitions from Republican to Democrat to Republican and back and forth, and I am extremely confident that U.S.-Philippine relations will remain steadfast, remain steadfast friends and ironclad allies, as well as partners in prosperity, no matter who wins the election in the United States.
At Raffy, dito sa Election Watch venue ay masaya ang atmosphere at talagang nag-aabang ang lahat para sa mga exit polls, lalo na sa mga binabantayang swing state o yung mga estado kung saan hindi patiyak kung si Trump o si Harris ang iboboto. Mahalaga po ito para ma-determine kung sino talaga ang mananalo sa US presidential elections. At yan muna ang latest. Balik muna sa Raffy.
So JP, confident itong ambassador kahit na alam natin na si Trump gusto niya na bumalik yung mga manufacturing companies doon sa Amerika para doon mabigyan ng trabaho yung mga Amerikano. Pwedeng umalis sa mga bansa tulad sa Pilipinas yung mga American companies under Trump. Wala siyang ganitong agam-agam, JP?
Well, ang sinasabi niya ni US Ambassador, yung mga kasunduang nabuo na ngayon, magpalit man ng administrasyon, maging Republican man o Democratic, si Trump pa ng manalo, kung ito ay napirmahan na at napagkasunduan na sa tinatawag na bipartisan commitment, ay hindi po agad itong mapapalitan. Ito po ay susundin, ang obligasyon na ito ay susundin ng mga mambabatas sa Amerika at ipagpapatuloy po anumang uri ng pamumuhunan, gaya nga ng kahit na merong tinatawag na America First policy, ito man daw ay magbago, hindi pa malalaman sa ngayon, pero ang mananatili daw ay yung mga dati ng commitment ng Amerika sa Pilipinas na kasama na po dyan ang economy, pati na rin po ang mga iba pang commitment sa ilalim ng Mutual Defense Treaty.
At JP, sa mga interesado doon sa US elections, alam natin kakaiba yung kanilang manner ng pag-elect ng presidente, hindi ba? Hanggang anong oras bukas yung mga booth dyan para sa mga gustong pumunta?
Nako, mukhang hanggang hapon, no, mananatili dito ang mga opisyal ng US Embassy. Habang may bisita, ay tinatanggap naman nila. Pero syempre at some point, kailangan nilang bitawan itong Election Watch Party at abangan na lang ang resulta sa mga broadcast stations. Pero ang mahalaga po ay para po dun sa mga interesadong malaman, marami po kayong pwedeng matutunan dito, gaya nga po ng pagpapaliwanag sa Electoral College System. Meron pong booth dito na ipapaliwanag talaga sa inyo yan para maintindihan po ng mga Pilipino. Dahil ang botohan nga po dyan, hindi yung popular vote sa tinatawag, kagaya dito sa Pilipinas. Yan po ay depende sa dami ng Electoral College sa bawat estado sa Amerika. Raffy?
Maraming salamat sa iyo, JP Soriano.
Mga mare at pare, isinare nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa GMA Integrated News Interviews kung paano nila hinahandle ang pambabash sa kanila.
People will bash you twice as much. So, ang hirap sigurong matuto kasi lahat ng tao inihintay lang yung magkamali ka.
Exactly.
And kung normal na tao, hindi naman ganun yan, di ba po? But then again, we're public figures and we chose this job. So at the end of the day, it's having the right mindset. It's being grateful for everything.
The least you could do, do it for yourself, is to not be bothered by these things that they say. Baka kung pinatulan ko lahat ng mga negatives of the social media and the bad things that people say about me, baka matagal na ako wala. But, syempre, of course, tao lang din tayo. Darating yung time na we'll get fed up, mapapagod. You always go back. Ba't ka ba nagsimula?
Inamin ni Kath na nape-pressure siya sa kabila ng tagumpay sa career. Yan daw ay dahil sa mga taong nag-aabang na magkamali siya. Si Alden naman, pinapaalala lagi sa sarili ang dahilan kung bakit siya nasa ganitong career. Muling mapapanood sina Alden at Kathryn sa big screen bilang sina Ethan at Joy sa Hello Love Again. Produced yan ng GMA Pictures at Star Cinema at mapapanood na sa November 13.